Ang gusto ko, sa, lahat yan, ikakarga sa, sa ano, sa, sa wrecker.
Kinarga na po natin lahat.
Ah, bakit ito ang dami yan naka, ano doon? Oh, ampere naman yun.
Namin yan.
Oh, bakit yan ang dami yan, oh? Oh, ayan ang mga i-try ka na sa motor yan, oh. Oh. Sige, ayan ka rin ang mga, ma- tak, ang mga kotse yan, ang dami, ha.
Ano po nahatak sa inyo?
Motor.
Ay, motor. Doon sa, sa kanto kanina.
Oh. Oh, ay sa akin naman,
Saan po yung motor na gusto niyo ipahatak?
wala, wala na, ubos na nang nakalisan sila eh. Kaya yan, oh.
Ay, yung motor niyo siguro kaya nahatak dahil wala po kayo.
To, yun nga, tulog ang gabi, dahil ano.
Ito yung uh, Daza Hall ng uh, Barangay uh, Kristong Hari. At uh, yung mga natikitan kanina dito, kasama na yung uh, kotse na nakahambalang sa kahaba ng Broadway, saka itong mga motorsiklo, yung van, dito sa corner, ay isa itong uh, complaint ng uh, concerned citizen. Mayroon pa pala dito, hindi ko lang na nakunan. Ito sa unahan, sa tabi lang. Mayroong uh, dalawang sasakyan na hahatakin na. O ito pa. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay May twenty-one, twenty twenty-four at sa oras na seven thirty-five ng umaga. Nandito ngayon ang Special Operation Group ng uh, M M D A sa pangunguna ni uh, Sir Gabriel Go sa kahabaan ng uh, Tomas Morato at sakop ng uh, Quezon City. Ang uh, activities ngayon ng team ay uh, papasadahan yung mga ibang uh, part ng uh, Mabuhay Lane dito sa Kalakhang, uh, Maynila at uh, pagtitikitan yung mga illegally uh, park uh, vehicle dito sa kahabaan ng kalsada. Ganon na rin yung uh, ng mga nakapark sa kahabaan ng mga sidewalk na kung saan daanan ng mga tao. Ngayon, habang papunta ang team sa ibang uh, Mabuhay Lane, ay nadaanan itong uh, kotse na nakapark mismo sa tabi ng fire hydrant. Ito, iwasan nyo magparada dito sa fire hydrant ng uh, walang uh, apat na metro ang layo. Kasi ang allowed lang dito magpark ay apat na metro, paikot. Hanggang ngayon, wala pa yung may-ari ng kotse na ito at uh, posibleng uh, mahatak na itong uh, kotse. Dito naman sa part ng uh, Quezon City, isa na nga itong uh, Tomas Morato. At uh, sa ibang part ng mga Scout Street, pwede kayo magpark sa mga slot na ito maski naka-osli ng uh, bahagya ang inyong unahan na sasakyan o hulihan dahil yung sidewalk dito ay nasa loob saka itong bike lane.
Huwag nyo nga harangan ito. Katulad nito, pinaalis na itong, ano man tawag dito, yung uh, may sidecar na bike. Katulad nito, nakausli yung uh, puwitan ng sasakyan ito. Basta wag lang uh, lalampas sa kalsada. Hindi matitikitan yan. Dahil nasabi ko nga, yung sidewalk nasa loob. Malamang hindi na nga lumabas yung may-ari. Dahil nahatak na itong kotse. Katulad ng sidecar na ito, dito mismo nakapwesto sa daanan ng bike lane. Kitang-kita pa yung mga ano, pinaghugasan. Ito naman yung sidewalk. So, pinalis na ng uh, S C O G at uh, kinumpiska yung uh, ilang gamit para warning na kung sakaling pagka bumalik pa sila dyan, kukumpiskahin na yung kanilang mga ibang uh, paninda or itong kanyang uh, trike. O, katulad nitong uh, gulong ng sidecar, nakakadina pa, ibinolt cutter na lang, ibig sabihin dito na talaga naka, ano tawag dito, naka-stay itong mga sidecar. Itong dalawa, oh, ito isa pa, oh, nakakadina. So dire-diretso tayo dito sa may uh, Tomas Morato at uh, ang labas nito ay uh, E. Rodriguez. Ilalagay ko yung uh, mga list ng mga Mabuhay Lane sa Kalakhang uh, Maynila sa description ng ating uh, video. Ito, katulad nito, naharangan yung uh, bike lane saka yung uh, sidewalk. Nasa kanto tayo ng Tomas Morato saka ng uh, Kamuning. Katulad ng uh, isang truck na ito, pwede na mga hindi harangan yung bike lane saka yung sidewalk, umurong siya dito dapat. Eh, para hindi naharangan itong uh, bike lane. Ito yung nagde-deliver yata ng gas. So ngayon, matitikitan ito. Kaya naharangan nila itong uh, bike lane saka yung sidewalk para malapit ang uh, babaan ng kanilang uh, mga dinideliver dito sa gate. Dalawa pala, bukod sa nakita natin do sa unahan. Ayun oh, meron pa dito. Naku, baradong barado talaga ito. Kaya hahatakin na. Ito naman yung kabila. Yung uh, nadaanan natin kanina. Iwasan yung uh, harangan yung uh, daanan ng mga tao or mga bike, lalo na itong uh, kahaba ng kalsada.
Meron pa pala dito sa bandang unahan na hahatakin. Isiniksik na lang dito sa bangkita. Pinakakanto ito eh. O yan o. Nandito na ang uh, team sa may kanto ng uh, Tomas Morato at ng uh, E. Rodriguez at uh, kakanan. Mula dito sa E. Rodriguez, kumanan dito sa Himadi. Itong uh, kahaba ng uh, Himadi ay isa ito sa mga Mabuhay Lane. At uh, paglampas dyan sa tulay, iyan ay ang uh, Scout uh, Tobias. Magmula sa Scout uh, Tobias, kumaliwa dito sa Scout uh, Chuatoco. Ito yung na-feature natin dito eh. Diyan siya nakaharang sa sidewalk. Ngayon, maganda ng parking niya. Hindi niya na naharangan yung sidewalk. Oh, ilang beses na ito na pasadahan ng uh, clearing ops. Oh, gaganda na oh. Nakapark na sila sa tamang uh, lugar. Hindi na nila naharangan yung uh, sidewalk. Oh, di ba? Ang ganda tignan. Tingnan nyo. Oh. Kumaliwa ang team dito sa may Scout uh, Reyes. Kaya tinawag ito na Mabuhay Lane. Ito ay isang uh, alternate route. Katulad niyan, kung halimbawa matraffic sa isang lugar, katulad ng EDSA, eh dito kayo dadaan. Kaya iwasan nyo magpark sa mga kahabaan ng uh, Mabuhay Lane. Oh, ito yung uh, kadugtong ng tulay doon sa pagitan ng Himadi saka ng Scout Tobias. Oh, tingnan nyo. Ito yung pinapasada ng team. Dahil ngayon ay rush hour, uh, maraming dumadaan dito.
O yan, nakakumot. Matitikitan na lahat yan. O ito, pinakakanto. Iwasan nyo rin mag-park sa pinakakanto. Katulad niyan, pagkakakaliwa dito, eh hirap nang uh, kumaliwa dahil nakausli yung uh, likuran ng van na yan. Ginawang parking na yung pinakaloob. Itong kahaba na ito na nakaparallel kung saan tayo nanggaling, doon niya sa may uh, Himadi at Scout Tobias. Ito yung uh, kahaba ng uh, Broadway. Katulad nitong kalsada na ito, may kasikipan at uh, paparadahan pa ng uh, sasakyan, eh, lalong sisikip at uh, magkukos ito ng traffic. Ito palang kabila ay uh, sakop ng uh, Kristong Hari at uh, itong sakana ng mga pinagtitiketan dito, ito yung uh, sakop ng uh, Barangay uh, Kalusugan. May gate pala dito. Naharangan na nitong uh, taxi. Ito palang uh, kalsadang ito ay uh, two-way. At uh, pagka naparadahan pa ng uh, katulad dito, ay hirap na. Isang uh, motor ang masasampa sa tow truck dahil uh, wala yung may-ari. Yung ibang uh, motor dito na natikitan, ayun, kasama itong tricycle, paalisin na.
Sandali lang, sir.
So ito na yung uh, resulta. Dire-diretso na yung flow ng traffic nung uh, nawala yung uh, kotse dito.
Ay, naku, dumare. Ayun na, ayun na.
Meron pa palang uh, iniwang uh, motorsiklo dito. Bukod doon sa isa kanina. So bali dalawa ang uh, naisampa sa tow truck sa lugar na ito. Malinis na. Dito nakapark yung mga motorsiklo kanina, tricycle, saka yung van. Ito yung uh, Daza Hall ng uh, Barangay uh, Kristong Hari. At uh, yung mga natikitan kanina dito, kasama na yung uh, kotse na nakahambalang sa kahaba ng Broadway, saka itong mga motorsiklo, yung van, dito sa corner, ay isa itong uh, complaint ng uh, concerned citizen.
Ang gusto ko, sa, lahat yan, ikakarga sa, sa ano, sa Sa wrecker.
Kinarga na po natin lahat.
Oh, bakit ito ang dami yan naka, ano doon? Oh, ampere naman yun. No, na, kinarga ng ano, kikiusap lang.
Natikitan po ba kayo?
Oh, bakit yan ang dami yan, oh? Oh, ayan ang mga i-try ka na sa motor yan, oh. Sige, ayan ka rin ang mga, ma, tak, ang mga kotse yan, ang dami, ha. Oh, ay naman dyan ang ano nyo,
Ano po na Ano po nahatak sa inyo?
motor.
Ay, motor. Doon sa, sa kanto kanina?
Oh, oh, ay sa akin naman, kung yan ang iatak, dapat iatak lahat, wala problema sa akin ang ano eh. Ay, nakiusap naman ako nga, tikitan lang eh. Sa dami-dami, yung posible hindi ba atak yan?
Saan po yung motor na gusto niyo ipahatak?
Wala, wala na, ubos na nang nakalisan sila eh. Kaya yan oh. Ba't hindi atakin yan sa, yan oh, <clears throat> oh, i-try yan, di ba? Nasabi, oh, atakin lahat.
Ay, yung motor niyo siguro kaya nahatak dahil wala po kayo.
To, yun nga, tulog ang gabi, ano. Ngayon, pag-akyat ko,
Nasa kanto tayo ngayon ng uh, Broadway sa kanitong uh, A. Rodriguez at uh, didiretso ang team. Magmula doon sa kanto ng uh, A. Rodriguez sa kanitong uh, Broadway, nadaanan nitong uh, isang sasakyan na nakapark mismo dito sa kanto. At uh, ito, inaatak na. Mayroon pa pala dito, hindi ko lang na nakunan. Ito sa unahan, sa tabi lang. Mayroong uh, dalawang sasakyan na hahatakin na. O, ito pa. Ang oras ngayon ay uh, nine ng umaga. Mayroon din dito sa kabila. Yun. Lumabas na yung may-ari nitong uh, isang sasakyan. Tingnan natin dito sa kabila. Malamang uh, marami ng uh, sasakyan sa loob ng garahe nila. Kaya dito na lang na nakapark sa labas. Andyan lang sa kanto yung uh, hinata kanina. Magmula doon sa dalawang uh, sasakyan na hinahatak na, dito naman sa kabila, ito. Bukod sa illegal uh, parking na sila, dito pa sila gumagawa sa sidewalk.
Itong dalawang kotse, saka yung uh, pick-up, ayun, ay uh, hindi lumabas ang uh, may-ari or walang lumabas. Lumabas yung may-ari at uh, naintindihan naman nila yung kanilang uh, violation. Kaya pumayag na uh, mahatak yung kanilang sasakyan.
Sir, puntahan nyo na lang. Puntahan nyo na lang.
Nasa kanto na ng uh, Broadway sa kanitong uh, N. Domingo ang team at uh, kakaliwa. Nandito na ngayon ang team sa may kanto ng uh, N. Domingo sa kanitong uh, Aurora Boulevard. At uh, ito, nadaanan nito mga ilang sasakyan dito. Magmula doon na kung saan nandun tayo kanina, dito maraming uh, natikitang mga motorsiklo. Kaya malinis na. At uh, yung iba na isampa dito sa tow truck. Bali, apat itong naisampa dito. Yan ang uh, L R T two papunta ng Cubao. Ito naman ang uh, papunta ng uh, Manila o ng uh, San Juan City. Magmula doon sa Aurora Boulevard na pinanggalingan natin, kumanan ng team dito sa may kahaba ng uh, P A uh, Bernardo. At uh, pagtitikitan yung mga sasakyan na naka-illegally park dito. Hello! Oh, so itong uh, L three hundred na tikita na saka yung uh, motorsiklo. Ayan. Dito tayo sa may uh, tapat ng uh, palengke. Marami ditong natitikitan. Itong uh, umalis, natikita na. Ayan yung EDSA.